Ayan mga kaibigan.
Kailangan na kayo matanggal dyan.
Andito tayo sa Newport, Victoria.
Palit-palit kayo, okay? <laughs> Guys, dito tayo maghihintay na naman tayo kung sino papasok sa ating mga sakit. Oy, Darlene! Salamat, Madam Verde. Madam Verde, nagla-live ako ngayon. Underscore 47. Baka, taga. Titingnan natin ba may bagong pasok sa lalay. Kuha lang ako ng dalawa. Uy, kuha kayo ng dalawa, huwag niyo kalimutan. Huwag kayong mag-ano-ano dyan. Okay? Ayan na, titingnan natin sino-sino yung sumali. Ayan na. Ayan na si Pichay, si Grabe Mangkano, si Alexander, si Blake, si Nathaniel, si Junel, si Queen. O, ayan na. Tingin na kayo dyan. Ayan na.
Napin ako, napin.
Ganito ha, pumunta nyo sa bahay ninyo. Huwag nyo ang ano, huwag kayong hintay-hintay lang dyan. Kasi walang pahayag ng ano, talo. Sige na, diretso. Diretso!
Ayan, dito ko lang nilagay yung isa. Sa mga, kasi may mga brim daw dyan eh.
Pakitaan natin followers nga nindot.
Dad, naka ano ako.
9,673.
Wow, nakapin ka ah. Congratulations.
Tawag na. Kuha ako ng dalawa. Dalawa lang ha, kasi ako nakakuha na ako ng dalawa. O, si Lucy, si Joy, si Ruby. O, si Kilay ba yung gusto nyo? Mabala na kayo dyan, okay? Si Joy ba, si Blake, si Astrid. Yan yung mga sumasali din ng mga ako, no? Ganun yun, guys. Kita niyo yung ano, yung mga tao. Sana nakita niyo, di ba? Nandito na sila, guys. Naghihintay na. Dali na yung tao. Ay, ginoo ko. Alam niyo na lang ko. Nandito tayo kay Madam Rachel na maganda. O, kain tayo sa kanya. Follow niyo muna, punta niyo yung followers.
Ba, magbigay ka ng ano, star sa kanya.
30,061. Titingnan natin kung sino-sino yung sumali diyan.
Pinin ka pa ah.
3,000.
Ha?
Na dito pag
Masikat ka kay Koreana ah. Pinin ka niya.
tingnan nyo yan, nakapagyakap na ako. Si Shirley, yan, si Kainay, nayakap ko na yan. O, bahala na kayo dyan, si Ruby ba, si Scarlett. Tingnan ko yung ano ko na guys, kasalanan mo dito sa account ko, oh. Kasalanan mo yan pag hindi ka nagpabak kasi wala ka dito. Pag tingnan ko sino-sino yung oh. Hindi ko kasalanan kung wala kayo makuha dito dahil, okay? Understood? Understood? Everything? Okay? Hala si Sir Parina. Salamat, sir. Okay, 3,076. Thank you, sir. Salamat kayo. Dito tayo.
So, yakap ako ng dalawang person. Ano pa, yakap muna ako ng dalawang tao dito. Yan na si Nathaniel at saka si Blake.
Ilapit mo nga yan dito ng bag.
Ah, dito na, tingnan na. Huwag na kayo mamili, guys. Kunin nyo na to. Ah. Iba yung account na ginamit ko ngayon, ha.
Uy!
Uy, ano yun din ako, ha.
Daddy, mapupunta doon.
Iba din yung, iba yung pangalan ko dyan. Yan yung ako.
Pero yung bag na dyan.
Masari ako yan.
Hindi na, ito na.
Pero yung bag.
Sa 3078, check
Para.
Eh, mag-ala, nagtatalunan na doon.
niya.
Alin?
Tingnan niyo na yung followers niyo kung nadadagdagan ba o hindi, okay?
Naku, mahirap yan ganyan.
Hindi, ito.
Next. Bakit ito lang? Ito naman si Rachel man ang nakapin. Ano, maganda ba signal natin? O medyo wala? Wala, o, nakadikit na pala sa Minchay. Okay? Isa dito na yung kapin niya. Dati na siya. Balik niya dito. Kawawa. Uy, hello, kay Madam Mangga, Madam Wala dyan sa mga okay, kay Madam Ako, ay ng followers dyan. Uy, 112, 850, na lang tayo. 850 follow. Check natin ang galaw. Kumanaw ka. Oh? Ah, kuha kayo ng dalawa. Sa akin, dalawa lang. Okay, nakakuha na ako ng dalawa. Si Mitsay at saka si Ang naglalag na. Punta na kayo dito, dali na. Tingnan nyo. Dalawang na kaya dalawang na tayo. So,
Ah.
natin yan, hindi pa siya nakapin kanina, nakikita na siya. Guys, nandito na nagkadikit. Guys, naghihintay na sila ating mga friendship. Okay na tayo ng another. Oh, idol. Idol po. Nara ko rin. Shout out. So, dito tayo kay Madam Alas Rin. Okay, si ano. Yakapin niyo muna yung ating importante na yung followers mo pa. Maghihintay tayo ngayon. So, nandito na si Christine Caruna. Uy, alam nito.
Biglang daming followers mo niyan.
Madam Christine Caruna.
Nakapin ka eh.
Pero sa followers madam. Okay, kailaw dyan. May mga kasama natin ngayon. So, kunin niyo na. Kunin niyo na yung followers ng nakapin. Yung followers ng nakapin. Naghihintay sila ngayon.
Ayan, mga kaibigan. Ayan.
Hello guys, 3,000.
Dito yan yung Westgate Bridge.
3,228.
Yan, kahabaan na yan, tulay na yan.
Okay, kuha kasi may mga bagong pasok.
Dito kami sa Newport.
Annabella, si Becca, ayan si Dalia Ray, ayan Arnie. Okay.
Try namin na mag-catch ng snapper dito.
Okay, ayan na. Pumunta ako.
Dito kami sa Newport mga kaibigan. Yan, try namin na manghuli na ano. Marami nagpi-fishing dito. Ayun doon banda. Doon sa kabila, ang dami. Nakapila. Tapos ayan yung ano, yung sa likod ko, yung warmest yan oh. Okay. May darating pa na boat. Ayan oh, mga kaibigan oh. Ayan yung area. Webdock, Port Melbourne yun sa kabila niyan. Ayan. Merong darating na malaking ano, bangka. Container na boat. Ang ganda ng panahon ngayon. Nandito tayo, hanap tayo ng ano, kung may mahuli tayo ngayon snapper dito. Yan yung City of Melbourne mga kaibigan yan. Ganda ng araw ngayon, no? Sarap mag-fishing. Ayan mga kaibigan, dito tayo. Maghahanap tayo ng snapper. Magandang panahon ngayon, no? Medyo makulimlim, medyo konting alon. Ayan, nandito kami sa Newport.
Good morning! Good morning mga followers ko dyan!
Ayan, medyo umaambon mga kaibigan.
Medyo umuulan, pero dahil nga mahilig ako mangisda
Maambon, umaambon.
sa Australia, na hindi ko pa naranasan sa Pilipinas pa rin. Dito sa Australia, isang buwan kami dito. Pero meron ako istorya dito.
May huli na ba?
Yan. Nakahuli kami ng ano.
Banto. <laughs> Ano ba ito? Part ng pagi?
Yan oh. Nakahuli kami.
Paano ba ito kinikiliti yan?
Nakahuli kami ng banjo.
Oh. Paano ba kinikiliti yan?
Ayan oh.
Ah.
Yan. Nahuli namin. Magandang hapon mga kaibigan. Ayan, nandito kami sa ano pa. 2 hours, 2 hours and a half na kami dito mga kaibigan. Wala pa rin. Nahuli namin starfish tsaka banjo. Ayan oh, napakaganda ng panahon pa naman oh. Sana makahuli kami ng ano, ng snapper. Kahit isa man lang na snapper. Dito sa ano, viral to eh, nung isang linggo dito may maraming snapper na nagpunta. Kaya titignan natin kung makahuli tayo mga kaibigan. Okay. Samahan niyo ako dito sa fishing. Ayan oh, dito. Ayan. Dito tayo. Ayan mga kaibigan. Natin. Ayan, ayusin ko muna tong ano. Kasi baka mamaya bitbitin ito. Okay, antay-antay lang tayo dito mga kaibigan.
Baka may ano doon, pag umihi ako, may makasipit.
Okay. So, wait muna tayo.
Adi. Ihinahan mo
Darating na ngayon, high tide na eh. High tide na yung ano, dagat oh, tumataas na. Doon maraming salmon sa kabila oh.
Dapat doon tayo.
Oh. Okay, pero ang target natin is snapper. Let's go.
Nilunod ko ang lahat.
Nilatag ng damit.
Pauwi na kami. Ito, may dumaan na napakalaking container, oh. Kakasya kaya yan dyan sa tulay?
Grabe, oh, may nakita. Ano taas?
Ha? Kakasya kaya sa tulay yan?
Ewan ko. Tingnan natin siya kung kasya yan. Paano kaya yan?
Grabe, oh. Laki, oh.
Baka mga, tingnan natin kung kasya.
Nasaan na yung boat dalawa? Ayan, oh. Yan nagga-guide eh, yung dalawa. Grabe, ang laking barko, oh. Container, oh.
May nag-guide pala dyan.
Maraming Pinoy na naman dyan. Yan, oh. Ang laki. Grabe, mga kaibigan, oh.
Tingnan natin kung paano kasya yan. Ate,
Ayan. Tapos na kami mag-fishing. Wala kaming nahuli ngayon.
may iba rin naman banjo.
Nahuli namin banjo tsaka starfish.
Pero di mo,
Ayan, panoorin muna natin tong container van. Ang laki, oh.
paano kasya yan?
Kota Laris, Singapore. Aba, Singapore pala yan. Galing, oh.
Punta Singapore. Mabiyahe sila ng China.
Grabe, ang laki, no?
Grabe ba ang kasya yan?
Balance na balance talaga siya, oh. Yan, oh. Galing. Kasya kaya yan dyan?
Ay, tingnan natin. <laughs> Tingnan natin paano kasi yan. <laughs> Kasi sobrang laki.
Yan, oh. Ang laki. Dadaan siya sa tulay, mga kaibigan, oh. Lulusot siya sa tulay. Tingnan natin. Tingnan natin kung makakalusot yan.
<laughs>
Parang ang taas, ah.
Kaya nga. Bababa siya?
Galing nung nagtutulak na barko. Yung tugboat tawag yan, eh.
Tinutulak siya. Oh.
Yan, oh.
Binababa siguro siya, no?
Kasya ba yan? Grabe ang taas, oh.
Ang tanong. Bababa siguro. <laughs>
Wow, grabe. Hindi ka kasya.
Natin. Hindi, kasya. Sukat yan.
Galing nung ano. Sa gitna talaga siya pinadaan, oh.
Ah, pinaganon.
Oh.
Iko.
Doon sa gitna ang daan, oh.
Grabe, no? Ang taas. <laughs> Naka-zoom ba yan? Naka-zoom?
Oh.
<laughs> Yan, yan, yan na.
Ang taas oh, laki oh.
Tignan mo. Paano madadaan yun?
Wow, OMG. Kasya ba yan?
Natin. Ah, pinaganon eh. Pinaliko siya. Parang tagilid ba? No?
Galing nung ano, captain oh. Kasya.
Tingnan lang pala natin mataas, no? Para parang kasya eh. Yan na.
Saktuhan lang siya oh.
May tagahatid pala eh. Oh. Ayun. <laughs> Ayun, hinatid pala siya, no? Hinatid.
Oh. Ayun oh. Saktong-sakto. Sukat na sukat pala talaga yung taas.
Hinatid siya.
Wow, galing ng ano.
Hindi, may dumaan papunta pala rito. Wala.
Okay, mga kaibigan. Ito. Uwi na kami.
Saan ko tatapon?
Diyan may dadaanan tayong ano. May dadaanan tayong tapos na yung ano namin. Fishing adventure. Ayan, dito ka. Pagilid ko para makakita ka dun. Ayan. Ayan. Pauwi na kami mga kaibigan.
Bye!
Ang bilis nung ano, Port, ayun pala ang Port Phillip oh. Piris.
Port Allen ka ba?
Oo, bilis.
Ah, ito pala yan eh.
Ayan, pauwi na kami mga kaibigan. Isang banjo at saka isang starfish ang nahuli namin dito.
<laughs> Tomorrow.
Okay.
Bukas pa tayo ng ano, ng
O, bukas, hanap naman kami ng ibang ano,
Flanders. Doon tayo.
ng ibang area. Uwi na kami. Wala tayo naiwan doon, no? Okay. Yan oh, may bin. Bin oh. Red bin. Yun ilagay mo doon.
Ha?
Bin ba? Yun oh, basuran.
Tapos ko ng soft drink.
Oh, tawo mo na yan. Yan. Liwanag oh. Daming ano dito. Ilaw.
Ganda sa ano, dyan, yung place, yung maraming isda.
Oo.
Pero may isda siguro yan. Kaya lang dumadaan yung mga bangka, yung mga barko.
Wala kaming ano ngayon, hindi kami pinalad.
Walang isda.
Hindi namin nahuli yung target naming snapper. Ganyan talaga ang fisherman, minsan zero. Yan. Uwi muna kami. Hanggang dito na lang kami mga kaibigan. At maraming salamat. Oh. Maraming salamat sa panonood. Sa susunod uli na fishing adventure namin. Okay. Thank you. Bye-bye. Yan o. Okay.